Dito naman tayo sa mga kwentong mag-iiwan sa inyo ng ngiti. Relaxing at nature-inspired na bakasyon ba ang hanap nyo pero hindi kailangang lumayo?
May pwede kayong puntahang resort na isa hanggang dalawang oras lang ang biyahe mula sa Metro Manila. Yan ang inaksyonan ni Shyla Francisco.
Shyla.
Sa Barangay San Roque sa Antipolo, matatagpuan ang kauna-unahang resort at spa sa Pilipinas na itinayo sa isang hanging garden.
It's an Asian-inspired uh, location that is not so typical uh, that you can see in most of the resorts. It's a two-hour travel from Metro Manila.
Bukod sa mga puno at halaman, agaw pansin ang motivational quotes na nakapaskil sa paligid. Sa mga kabana, pwedeng magpa-manicure at pedicure. Meron ding jacuzzi at pool kung saan pwede kang magpamasahe. Ipinagmamalaki rin nila ang infinity pool na may view ng bundok. Nariyan din ang mga bago nilang atraksyon ng movie lounge at Bura Lounge para sa mga gustong matulog. Kung pagod ka nakakalakad kakalipat sa mga swimming pool, pwede ka na rin mag-relax at magpalamig dito kung saan mismong mga isda ang magmamasahe sa paa mo. Ang grupong ito, solve sa kanilang bakasyon.
Ang ganda talaga, pictures pa lang and experience. At saka malapit siya.
Nagsisimula sa one thousand one hundred pesos ang bayad sa Hanging Gardens at Spa. By reservation ang pagtanggap ng bisita para mas ma-enjoy nila ang experience. Umaaksyon, Shyla Francisco, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty sixteen.